Gusto ko kay Kuya Makoy, madaming babae. Tsaka gusto ko sa kanya yung sobrang siga niya, sobrang tapang niya. Guys, gusto ko talaga maging si Kuya Makoy, madaming babae. Ah, Dad?
Oy, Iga, anong ginagawa mo?
Papa, Kuya, kanina ba po kayo dyan?
Oh. O, kanina pa kami nandito.
Oo.
Ano yan, Kuya Makoy, Kuya Makoy na yan? Anong ginagawa mo?
Sumasayaw po ako.
Ay, sumasayaw.
Ay, sumasayaw lang pala kuya eh.
Tara po, sayaw po tayo.
Ah, tara daw, sayaw. Ah, okay.
Sumasayaw lang pala eh.
Ayan nga po, oh, nagtitiktok po ako.
Ah, nagtitiktok ka.
Hello guys, pogi ko ngayon no. Kagaya ko si Kuya Makoy. Hello guys, ilalapag ko muna to dito kasi idol ko si Kuya Makoy. Gusto ko kay Kuya Makoy, madaming babae. Tsaka gusto ko sa kanya yung sobrang siga niya, sobrang tapang niya. Gusto ko guys, paglaki ko, kagaya kagaya ko si Kuya Makoy. Ah! Tapos gumaganto pa si Kuya Makoy oh. Guys, gusto ko talaga maging si Kuya Makoy. Madaming babae. Guys, gusto ko talaga maging si Kuya Makoy.
Gagi. Grabe na impact ni Makoy dito sa kapatid ko.
Madaming babae.
Tingnan mo ginagawa oh. Kuya! Kuya, kuya! Tingnan, tingnan mo ano ni Makoy kay sa bata oh, nagagaya na oh.
Uy, tulog pa si Azumi.
Tama, tama mo.
Gusto ko talaga maging si Kuya Makoy. Madaming babae.
Ano?
Tingnan mo, tingnan mo oh.
Oh, anong ginagawa niyan?
Tingnan mo kuya oh. Oh, ginagaya na si Makoy kuya.
Ha? Hindi ko marinig sa giwag lang.
Guys, ganun talaga.
Anong ginagawa niya? Ginagaya na si Makoy oh.
Kasi madami siyang babae. Kailangan mag-angas.
Oh.
Kailangan mag-angas.
Ha?
Oh.
Gusto maraming babae.
Ginagaya na nga si Makoy kuya.
Ah!
Oy, Iga, anong ginagawa mo?
Papa, kuya! Papa, kuya!
Oh.
Kanina ba po kayo dyan?
O, kanina pa kami nandito.
Oo.
Ano yan, Kuya Makoy, Kuya Makoy na yan? Anong ginagawa mo?
Sumasayaw po ako.
Ano sumasayaw? Paano si, ah, paano sumasayaw? Di ka nga sumasayaw eh.
Huwag mo gagayahin yung si Makoy.
Di ka nga, di ka nga sumasayaw eh. Anong sumasayaw-sayaw?
Di po sumasayaw po ako.
Oy, sumasayaw lang pala kuya eh.
Tara po, sayaw po tayo.
Ah, tara daw, sayaw. Ah, okay.
Sumasayaw lang pala eh.
Ayan.
Di ka nga, di ka nga sumasayaw eh. Anong sumasayaw-sayaw?
Di po sumasayaw po ako.
Oy, sumasayaw lang pala kuya eh.
Tara po, sayaw po tayo.
Ah, tara daw, sayaw. Ah, okay.
Sumasayaw lang pala eh.
Ayan nga po, oh, nagtitiktok po ako.
Ah, nagtitiktok ka.
Po, oh, nagtitiktok po ako.
Ah, nagtitiktok ka. Wow, galing. O sige, paano yung sayaw mo?
Wow!
Ito po.
Okay.
Eh, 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 eh.
Hoy, ikaw huwag mo kami pinagtitripan. Ha? Kanina ka pa namin nakikita dito. Anong kuya Makoy, kuya ka Makoy, maraming babae. Huwag mong gagayahin yun.
Up.
Mali yun.
Okay?
Huwag kang gagaya doon, mali yun.
Huwag kang gagaya doon kasi si Kuya Makoy, masamang tao yun, hindi dapat iniidolo yung mga ganon.
Tignan mo yung ginagawa sa akin ni Kuya Makoy mo.
Ha?
Tama yung ginagawa sa akin.
Oh, tignan mo. Oh, gusto mo ba yon?
Sinasaktan ako.
Ganon yung sa kuya mo?
Hindi.
Bubug, mambubugbog ka?
Hindi po.
Oh, wag mo nga idolin si Kuya Makoy kasi bad yun si Kuya Makoy, okay?
Opo.
Okay, bibidyo-video ka pa dyan. Huwag ka na magbibidyo-video lang ganun kasi baka mamaya mapanood ng mga bata to na kasing idaran mo, maging idol nila si Kuya Makoy. Ang pogi-pogi mo!
Oo nga. Tamo, manang-mana ka sa akin, oh. Tamo ka po.
Uy, di naman. Baka sa akin.
Sa'yo, kuya.
Feeling lang, feeling.
Masama magsisinungaling, kuya.
Feeling lang, feeling lang. Huwag mo idolin yun ha.
Opo.
Okay.
Grabe.